Bago yung Vampire, 'di ba? Year 2 na kayo. So ano yung na-feel mo?
Masaya po kasi year 2 na. Kasi matagal na yung vampire.
May mga nabago ba?
Yung, opo, yung buong set, yung picture, yung
Mhm. Mhm.
pa po lahat.
May mga bago ka raw kasama, 'di ba? Sino yung mga ano, sumali na sa Vampire?
Ate Sam, Ate Barbie, dito siya.
Mhm. Mhm.
Ay, wala.
Mm.
Wala po yun.
Si Tita Jacqueline.
Si Tita Jacqueline po kasi.
Kamusta si Tita Jacqueline?
Mabuti naman po siya.
Mhm. Masaya, masaya naman, no? Parang tawanan lang kayo pagka ano.
Opo. Naglalaro po kami.
<laughs> Mhm. Sige. Invite mo na lang sila kasi 'di ba bago na yung Vampire ang Daddy Ko. Invite mo sila na manood.
Mga Dabarkads, mga kapuso, iniimbita ko po kayo manood ng Vampire ang Daddy Ko tuwing Sabado po.
Year.
Year 2.
Okay. Thank you, Ryzza.